Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video guys is gagawa tayo ng order ng isang customer na matagal ko na siyang customer guys. Matagal ko na siyang ginagawa ng mga arrangement, bouquets. So ngayong araw na to guys, Friday, gagawa tayo ng isang order ng isang bouquet. So makikita nyo guys yung nasa likod ko. Ayan. Diba? Makikita nyo ang daming bulaklak. Tsaka laki-laki ng sponge na ginamit ko. So yan guys ang gagamitin ko kasi gagawa tayo ng 360 pieces of roses. So yan ang order ng ating customer guys. So simulan na natin.
Sana all.
So yun nga mga ka-Real Talk, nagsisimula na tayong i-fitting yung ating sponge para maganda yung pagkakaayos ng ating big bouquet guys. Ayan. Parang kwan lang yan guys eh. Parang sa jowa mo lang kailangan mahigpit ang pagkakapit. Charot! Ayun nga <laughs> guys. So habang ginagawa ko yung ating bouquet, so nililinis ko muna yung ating mga bulaklak para maganda naman siyang tignan. So iba't ibang klase ng bulaklak yan guys, na roses. Ang sabi ng aking customer is 12 different colors ng roses. So every color guys is meron siyang 30 pieces na roses. So 30 pieces times 12 is 360 pieces of roses. So napakalaki niyan guys. So sa paggawa niyan guys, kailangan masinsin yung pagkakagawa natin para hindi siya matumba, para hindi siya magkalat-kalat. So ang sabi ng aking customer is mix daw siya. Imimix ko yung aking paggawa ng bouquet. So matagal ko ng customer ito guys, at ako'y syempre, pag matagal mo ng customer, syempre kailangan perfect, maganda. Syempre kaya ka nga binabalik-balikan ng mga customer kasi syempre maganda yung gawa mo.
Sana all.
Yan, charot. Sa mga kwan dyan, sa mga kapwa ko florista dyan, ayan guys. Ganyan ang paggawa ng isang malaking bouquet. So kailangan masinsin, kailangan with the heart pag gumagawa tayo. Charot! Ayun. So yun nga guys, nakita nyo na guys, paunti-unti na nagagawa. Kailangan natin lagyan ng tape para kumapit. Parang sa jowa mo lang yan. Para kumapit. Kailangan mahigpit ang pagkakapit para hindi kumawala. Yan, charot. Ayun nga guys. <laughs> Kung saan saan napupunta yung aking voice over. So ang hirap kasi guys mag voice over sa totoo lang. Kailangan talagang kailangan buhay yung isip mo sa pag voice over nito.
Hindi, wow.
So napakahaba pa naman ng video ito. So ginagawa ko siya. Habang ginagawa ko siya guys, syempre nagbibideo ako for the content. So sa mga kwan dyan, sa mga nanonood dyan guys, at nakaabot ka sa video ito guys, yan, paki-follow naman ang ating Facebook page, Joey Natividad Real Talk.
At ang aking isa pang Facebook page na Natividad Joey. And ang aking YouTube channel, syempre, ang Joey Natividad. Ayan. So name ko lang ang ginamit ko guys. So yun na guys, nakikita nyo guys, medyo malapit na akong matapos. I think nakaka 250 pieces na ako dyan sa paggawa. So napakabigat. Hindi mo kayang buhatin yan. Hindi mo kayang buhatin mag-isa kasi napakabigat. So yun nga guys, dumating na yung aking kasamahan. At tamang-tama at ako'y magpapatulong sa kanya mamaya sa paggawa ng wrapping. Siyempre ira-wrapping pa natin to para magandang tignan. So yun nga guys, tapos na yung ating ginawa. Diyos ko, nakakapagod. So ayan na guys, o di ba? Kita nyo ba? O di ba yung ating ginawa guys? Yan. O di ba?
Magkano yan?
So dito, ito, nagkakahalaga lang siya ng 2,700 riyals.
Di wow.
So kung kukumputin natin guys, ang 2,700 riyal, nagkakahalaga siya ng 40,000 pesos sa Pilipinas. O di ba? Ang mahal? Kasi hindi ko pa siya nalalagyan ng wrapping, ng tag leaves, ang wrapping niya. So naito, katatapos ko lang siyang ilagay sa isa pan. Yan, naayos ko na siya. So yan, 360 pieces of roses plus 5 pieces of lilies. Ayan, ang bigat niyan guys. Hindi ko siya kayang hawakan. Promise. Nga guys, nakita nyo naman, naupo pa ako sa aming mesa para lang videohan o kaya tumayo pa ako rito sa para makita ko yung kabuuan ng ginawa kong arrangement guys. Kasi hindi ko siya talaga makikita <laughs> talaga nagtatago pa ako. So yun nga guys, sinimulan na namin ng aking kasamahan na si Joy Rubia. Yan, mega mega love shout out nga pala. At siya nga pala, may nabasa akong comment sa aking previous reels kasi ginawa ko to ng reels, ayan. Mega mega love shout out, sabi niya pa shout out daw pag gumawa ako ng video. Mega mega love shout out, Melvin Texan II, ayan, na shout out na kita. Sa lahat ng mga gusto magpa shout out dyan guys, just comment below and para ma-shout out ko kayo sa susunod nating vlog. So yun nga guys, habang ginagawa namin, nilarapingan namin yung aking ginawang bouquet. So talaga nagpatulong ako kasi hindi ko kakayanin na mag-isa ko lang kasi <laughs> napakalaki niyan guys. So syempre kailangan maganda rin yung maganda na yung pagkakagawa mo ng bulaklak at syempre maganda rin dapat yung iyong wrapping. So para presentable siyang ibigay o para pag nakita ng ating customer matuwa siya. So yan, mega mega love shout out sa lahat ng mga followers natin dyan.
Yan, habang ginagawa ko guys, as in talagang pawis na pawis na ako dyan kasi ang tagal kong ginawa yan talaga guys.
Many months later.
<laughs> So yan, nakita nyo na guys yung ating free finished product na bouquet. Ayan, o diba? O diba kita nyo naman, pawis na pawis na ako dyan. <laughs> Charot. <laughs> Oh my God, talagang hindi ko kaya siyang buhatin guys. Kahit paikutin ko, napakabigat talaga niyan. Kita nyo naman, napakaliit. Mas malaki pa sa katawan ko, diba? Kahit mataba na ako. Charot! <laughs> So yun guys, tumungtong pa talaga ako para makita ako kasi talagang hindi na ako nakikita dyan sa sobrang laki talaga niya. So yun nga guys, ayan, nakita nyo na yung aking nagawang bouquet. So napakaganda. So tuwang-tuwa na naman ang ating customer niyan. Syempre, pag gagawa tayo ng mga arrangement guys, kailangan matuwa yung ating mga customer para magbalik-balik sila sa atin. Charot! So yun nga guys, pinaikot-ikot ko pa siya kasi wala kaming table, wala kaming ganun ba, yung umiikot-ikot ba? Kasi nakikita ko sa mga ibang flower shop yon. So yun nga, yan, tapos na binidyuhan ko na siya, sinend ko sa aking customer. Tapos nung nag-reply siya, sabi niya, you are so great and very professional, Joey. So nakakataba ng puso naman.
Sana all.
Yung pa lang is napakaganda ng pakinggan. So yun nga guys, nilagay ko na sa sasakyan niya. Halos kasyang-kasya talaga sa sasakyan niya yung aking ginawang bouquet yan. Nakita nyo naman, o diba? So yun nga guys, nandito lang ang ating vlog guys. Muli ito po si Joey Natividad na nagsasabing saludo ko sa lahat ng mga OFW saan mang sulok ng mundo.